Magandang araw, mga boss, panoorin natin ang movie clip na ito. Huwag kalimutang mag-like, comment, and share. Kung kayo ay mahilig sa mga movies and series, magugustuhan mo ito. Let's go! Napakadelikado ng lalaking ito. Sanay siyang uminom ng alak na may bala tuwing almusal. Pagkatapos, iluluwa niya ang ilang bala sa kanyang baril, itututok ito sa sarili, at kinalabit ang gatilyo. Hindi ito pumutok, kaya naligtas siya muli. Araw-araw, ganito ang laro ng buhay niya. Kinaumagahan, pumunta siya sa isang tindahan para mamili. Biglang may mga magnanakaw na umatake para mangholdap. Nang makita ito ng mga tao, natakot sila at napaluhod sa sahig. Lahat ng magnanakaw ay may dalang baril, pero hindi ito pinansin ng lalaki at nagpatuloy sa pamimili. Isang holdupper ang nakapansin at nagalit, tinutukan siya ng baril, pero sa halip na matakot, isinubo ng lalaki ang baril nito. Nataranta ang holdupper dahil ni hindi man lang kinabahan ang lalaki. Sinamantala ng lalaki ang sitwasyon, inatake at pinatay ang mga holdupper isa-isa. Pagkatapos, bumili siya ng alak at umalis. Doon nalaman na siya ay isang retiradong sundalo na nakakita ng maraming kasamahan niyang napatay sa giyera. Dala niya ang lahat ng sakit na iyon, kaya siya naging ganito.